Yan po yung pagkain namin ngayong araw. Oh. Yung nakadikit sa kahoy. Ayan, masarap daw yan, sabi ni tatay. Tay, ano tawag dyan, tay?
What?
Ha?
Yung kot ng kahoy.
Kwat? Kwat daw po. Yung kwat sa Tagalog ay masarap yan. Alam niyo po ba kung ano yan? Ayan po, inihimay ni tatay. Hmm, ito po yung itsura niya. Tapos nakadikit siya sa kahoy. Pero ang mas masarap daw po niyan, yung sa kahoy ng balete.
Balite, malambot.
Mas malambot. Ito raw po ay matigas. Ayun, hinihimay ni Patrick. Pero yan, sabi ni tatay, masarap daw.
Mm.
Pero nakatikim na po ako. Masarap naman talaga. Kaso nga lang, yung natikman ko nun, walang asin.
Walang asin.
Ngayon kasi may baon kami asin.
May, may, may bitsin na ito.
<laughs> Ay, bitchin na.
Parang may asin na.
Parang may asin na, no?
Yung tawag dito, asin-asin.
Asin-asin?
Mm-mm.
Ang tawag sa...
Asin-asin.
Yan.
Oh, pangalan niya asin-asin. Asin-asin na siya.
Asin-asin. Ito po siya, oh. Yung ano niya.
Tawag asin-asin. May asin na siya eh.
Ito, may lasa na siya.
May lasa ng asin.
Eh, ito may asin tayong baon na.
Oh, diyan.
Eh, mamaya titikman natin. At lulutuin lang po natin yan sa dahon ng saging, no Patrick?
Mm.
Oh, mamaya matitikman natin.
Ilan to?
Yan ang pagkain namin ngayon, eh, no?
Oo, oh, wala pong dala.
Oh. Pag pala nasa gubat ka at alam mo ang mga pagkain, eh hindi ka magugutom. Eh marami palang pagkain sa gubat eh. Tingnan nyo, katulad nito. Oh, papakain na sa amin ni tatay. Oh, kung ano-ano pinapakain sa amin ni tatay eh. <laughs> Pag
<laughs>
Pag hindi ka, hindi ka mas,
nasa gubat, eh yan ang mga ganyan pinapakain niya. Pag siya nasa syudad, iba yung pinapakain namin sa itay.
pag masilang ka, pag ayaw mo, gutom din.
Pag hindi kami kumain, no?
Gutom ka.
Oo nga, no.
Okay na to.
Ay malayong uwian mo.
Sa bagay.
Eh, okay na po to.
O yan, okay na yan, tay.
Okay na.
Oo, konti lang naman tayo eh. Tapos, babalutin tayo sa dahon. O, nilagyan na asin. Oh. Tapos, babalutin.
Balikin.
Hmm. Marunong ka ba tayo magbalot? <laughs>
Bye.
Ayun.
Yun.
Galing talaga ng tatay. Oh. Ayan na. May natutunan talaga kay tatay. Oh, pagkatapos, tay. Mm, ganon. Ganon. Tapos babalutin uli. Galing. Ang galing talaga eh, no? Talaga mga lumaki sa bundok. Kaya gagaling.
Oh.
Si tatay pa, mala malakas pa.
Oh.
Magaling pa.
Para kami nagsuman ngayon ng ano.
<laughs> Ang tanong dito, maluluto po kaya?
Oh. Luto raw yan.
Maluluto.
Tapos sasalang. <laughs> Galing. First time ko matitikman ng may asin yan. Nakatikim na rin ako dati niya. Walang asin. Pero iba kasi yung ano, iba kasi yung may asin. Pero may lasa na rin yung natikman ko nun. Ba't kaya tayo kahit walang asin niya may lasa ano?
May lasa.
May lasa na siya, may alat, di siya bahagya. Tapos <laughs> yan naman si tatay.
Parang babae yun eh.
Ito pong apat na yan ay kanin po yan.
Nasa
Tapos ito, tol, ano to tol?
tubig.
Ang tubig. Yan, abangan lang po natin maluto at syempre titikman natin yan yung pagkain nila tatay dito sa gubat.
Eh, meron Luto.
Pagka nung araw na nakatira sila sa gubat, mga ganyan lang daw mga pagkain nila.
Wala din. Nagawa. Lagyan ng iyaw niya taro. Ha? Ah,